Dali. Dali na. Uy. Saan ka nagtatrabaho, miss? Miss.
Secret, baka malaman.
<laughs> Secret, baka malaman. Naka-uniform pala ka.
Ano pala ko? Frog.
<laughs> Lo? Sana nag-chowking na lang tayo.
Masarap dyan.
Ha? Ay. Matibay naman yung inuupuan ko pero nakakatakot lang. Uy, tago mo yung bilbil mo. Tago mo yung bilbil mo. Dong. Ayan na naman si Miss Picture. Bakit ganyan?
Ay, ang haggard mo.
Ha? Haggard yung mukha ko? Oh. Okay yan. Ayaw kong ngumingiti kasi nawawala yung mata ko eh.
Sikat na. Okay.
Dala-dalawa talaga yung camera ko. Ay, yung ano. Wala, ito lang sa akin. Samantala yung sa'yo, ang dami. May, grabe ka talaga na. May chicken, may Tapos na. Tapos na yung super meal mo. Ang babaeng matakaw yun.
Ano ba talaga, Day? Oh, sige. Sunggaban mo. Tara, doon tayo. Oh. Oh, diba? <laughs> Dalawa-dalawa yung ano. Taga... Asan na yung taxi? Wala na? Ay, nakadaan na. <laughs> Ay, ano ba yan?
Madagit din, nalulukmod pa.
Grabe ka naman. What the hell kung ganon? Ay, baka nga namamatay yung ano ko kasi narahaharangan. Ha? Na. Ang lalapad natin na ka.
Ikaw lang.
<laughs> Lapad mo nga eh. Ayun.
Sexy ko nga.
Oh. Maluwang lang yung damit mo. Gosh.
Ang kang uni.
Maluwag lang yung damit mo. <laughs> Kaya nga hindi halata na ano.
Wala akong pagdagaan dyan.
Kaya ano magagawa natin? Ayun na taxi. Ano kabila? Ha?
Gusto mo o ayaw mo?
Meron ba? Meron ba?
Eh di wag.
Ah, yan naman yung ano.
Saan? Yung?
Nandiyan ba?
Nakatira sa po.
Nandiyan ba?
O yung nakatira daw sa 14 nandiyan nag-aabang sa ano. Alang haggard ko talaga. Oh.
Diba?
Bakit? Oo.
See?
Bakit?
Yuck.
Ay, na.
Ang ew.
Grabe ka naman.
Ay.
<laughs> Ah, yeah. Yeah, si Kuya.
Sa 13 Avenue. Marte Cuba.
Hala ka. Naunahan mo sila.
Ay, kung puno ng pera.